Ayan, natin yung camera. Yan. Pati yan. Check na natin. So hello mga kalaag, isang magandang araw po sa inyo lahat. So ngayon po, magpapalipad po tayo ng drone. So magpa-practice po tayo magpapalipad ng drone. Itong drone na palang ito ay nabili ko lang po sa halagang 3,800. So sa TikTok ko po ito in order. At sa ngayon, ito lang muna yung pagtsatsagaan ko kasi ito lang yung kaya ng bulsa ko. Hindi pa natin kayang bumili ng mga mamahalin na drone. Eh, kasi wala tayong budget at hindi pa tayo monetize ni Facebook at konti pa lang yung followers natin. At ngayon, subukan po natin ipalipad to at tignan natin kung gaano kalinaw yung camera natin, pero hindi tayo mag-expect na malinaw, na napakalinaw talaga nito katulad ng mga DJI, kasi yung mga DJI alam naman natin na napakaganda talaga ng quality ng mga camera ng mga drone nila. So ito na po ang pinakamura na drone na may GPS po. Kaya tara, samahan niyo po ako. Tignan po natin kung gaano kalinaw po yung camera nito. So ayun po, palipad na natin as take off. So yun, so nakikita nyo po, medyo shaky po yung video niya, hindi pa po ganun ka-stabilize para sa pagbablog. So sa ngayon, ito lang munang pagtsatsagaan ko kasi ito lang munang kaya ng bulsa natin. Sana po i-follow niyo yung page ko at saka YouTube channel ko para po madagdagan yung mga followers natin at makagawa pa po tayo ng mga maraming video guys. Sana suportahan niyo po yung page ko guys, no? So andito nga pala tayo ngayon guys sa may rotonda. So may malawak kasi dito kaya dito tayo magpapalipad, no? Ayan, so nakikita niyo po yung video niya, hindi po ganon ka-stabilize. Medyo shaky po yung video niya at hindi rin ganon kalinaw. So ayan, subukan nating ipaikot. Subukan natin tignan yung mga paligid. So papakita ko sa inyo yung mga paligid dito sa may rotonda. Then subukan natin yung camera niya. Kaya nakikita nyo, andun ako sa ibaba. So ang drone niya pala ito is kaya niyang umabot ng Yung height niya is kaya niyang umabot ng 150 meters. Yun, kaya niya umabot ng 150 meters. At yung battery niya, medyo madali lang malubat. 30 minutes naman yung ano nito, capacity. Kapag hindi ka nag-video. Pero pag ginamit mo yung mga ibang specs niya, nasa ano lang to, nasa mga 15 minutes lang yata, 10 to 15 minutes. So madali lang malubat. Stock pa naman tong battery niya, hindi pa ito yung ano, mabibili natin na reserba ng mga battery. Kaya as expected, madali lang talaga malubat. So dito tayo naman sa may rotonda. Ito po yung rotonda dito sa amin, yung sa gitna, Rotonda Circle. Dito tayo ngayon magpapalipad kasi malawak dito. At ano, ayan, hindi madaling mabubunggo yung drone natin. Tapos nakikita nyo po, ayan, hindi masyadong stabilize yung video ng drone. So sa ngayon, ito lang munang pagtsatsagaan ko. Kahit paano, maipapakita ko sa inyo yung mga aerial view ng mga mapapasyalan namin at yung mga vlog ko. Kahit paano is makakatulong na rin ito para mas mapaganda pa yung pagba-vlog ko. So ngayon, ipababa na natin yung drone natin. Nasa mga 2 bars na lang kasi yung battery ng drone natin. Baka saan pa ito mapunta. Yan lang guys. Salamat sa pag-follow sa page natin. Paki-share yung video natin guys para matulungan nyo ako na gumawa pa ng mas maraming video. Para mas marami pang makakita ng mga video natin nyo. So maraming maraming salamat po sa lahat guys, sa mga mag-share sa atin. Maraming maraming salamat po. At hanggang dito na lang po tayo. Ito nga po ulit si Laag Laag Panalagsa guys. Please follow, like and share my video guys para matulungan nyo ako na mas mapaganda pa at mas makagawa pa ng maraming video. Yung YouTube channel ko pala, same din po, Laag Laag Panalagsa. Paki-subscribe na lang din at maraming paki-share ng video natin. Yun lang. Thank you. God bless.